Welcome back muli sa Kaalaman Studios. Sa nakaraang unang bahagi, inihatid namin sa inyo ang mga naunang mga lugar sa Pilipinas at ang kanilang ancient names bago ang kasalukuyan. Para sa mas marami pang kaalaman, narito naman ang mga ilan pang lugar sa bansa at ang kanilang sinaunang pinagmulan. Bago pa man mabuo ang kasalukuyang pangalan ng mga isla at bayan sa Pilipinas, iba't ibang katawagan na ang ginagamit ng ating mga ninuno at ng mga dayuhang manlalakbay. Ano-ano kaya ang mga pangalang ito at ano ang kwento sa likod ng bawat isa? Huwag pa rin kalimutang mag-like, share, comment at subscribe sa Kaalaman Studios. Mandana, isang lumang pangalan para sa Mindanao. Bago pa ito makilala bilang Mindanao, may ilang lumang tala na tinawag itong Mandana. Ang Mindanao sa pangalang pinakamalaking isla sa Pilipinas ay tahanan ng maraming pangkat etniko, kabilang mga Moro, Lumad at Kristiyanong Pilipino. Ang pangalan nito ay posibleng nagmula sa salitang Mindanao na ginamit ng mga katutubo bago ito naitala sa mga lumang mapa bilang Mindanao, Medana at Mindanao. Kapul, isang di tiyak na pangalan. Sa lumang mapa ni Mortier, tinawag niyang Kapul ang isang maliit na pulo sa hilaga ng Palawan. Ngunit ang tunay na Kapul ay matatagpuan sa San Bernardino Strait malapit sa Samar. Ito ay isang mahalagang daungan noong panahon ng mga Espanyol at kilala sa lumang parola at sinaunang simbahan nito. Siday, isang pangalan mula sa Ilocos. Ang pangalang Siday ay lumitaw sa isang sinaunang mapa at maaaring tumukoy sa Sinay sa Ilocos Norte. Bagamat hindi tiyak at eksaktong lokasyon nito, maaaring ito ay isang sinaunang pamayanan sa baybayin ng Ilocos. Aquarina, isang bayan sa Lingayen Gulf. Ang Aquarina ay binanggit sa mapa ni Cairus noong 1598 at Bertius noong 1643 bilang isang bayan sa Lingayen Gulf, isang mahalagang sentro ng kalakalan noong panahon ng Espanyol. Minolo, posibleng lumang pangalan ng Mindoro. Ang Minolo ay tinuturing na isang sinaunang pangalan ng Mindoro. May isang lugar sa Mindoro na tinatawag na Puerto Galera, kung saan may isang maliit na barangay na Minolo pa rin ang pangalan. San Juan, isang imahinasyong isla sa silangan ng Mindanao. Noong 1601, inilagay ni Herrera sa kanyang mapa ang isang islang tinawag niyang San Juan sa silangan ng Mindanao. Gayunpaman, pinaniniwalang ito ay hindi tunay na isla kundi isang maling interpretasyon ng mga kartograpo. Paragua, ang sinaunang pangalan ng Palawan. Bago ito tinawag na Palawan, ang mga Espanyol ay tumutukoy sa isla bilang Paragua. Tinawag rin itong Calamianes sa ilang lumang mapa. Ang Palawan ay kilala ngayon bilang Last Frontier of the Philippines dahil sa likas nitong kagandahan at yaman sa biodiversity. Painbasion, isang sinaunang pangalan sa kanlurang Luzon. Sa mapa ni Bertius, may isang bayan sa kanlurang Luzon na tinawag niyang Painbasion. Malaki ang posibilidad na ito ay tumutukoy sa Pangasinan, isang lalawigang mayaman sa kasaysayan at kultura.
Ticao, isang isla malapit sa Masbate. Ang Ticao Island ay matatagpuan sa pagitan ng Masbate at Bicol Region. Nabanggit ito sa mga lumang mapa ni Sanson at Colin. Sa kasalukuyan, ang Ticao ay kilala sa sinaunang baybayin ng inscription na natagpuan sa isang bato sa isla. Limasana, ang sinaunang pangalan ng Limasawa. Ang islang Limasawa, kung saan naganap ang unang misa sa Pilipinas noong 1521, ay tinawag ring Limasana sa ilang lumang mapa. Labaye Kabaye, ang pangalan ng Albay noong 1600. Si Admiral Van Noort, isang Dutch navigator, ang tumawag sa rehiyon ng Albay bilang Labaye Kabaye noong 1600. Ang Albay ay isa sa pinakamahalagang lalawigan sa Bicol at tahanan ng Bulkang Mayon. Panay, mga sinaunang pangalan ng isla. Ang isla ng Panay ay tinawag noong una bilang Panuadas, Panama o Panoa. Sa kasaysayan, ito ay naging isa sa unang sentro ng pamahalaang Espanyol sa Visayas bago pa lumipat sa Cebu. Roson, ang pangalan ng Luzon sa Japan. Ang mga Hapones ay tumawag sa Luzon bilang Roson na posibleng nagmula sa salitang lusong, isang kasangkapang ginagamit sa paggiling ng bigas. Primer Surgidero, ang unang daungan ng mga Espanyol. Ito ang pangalan na ibinigay sa mga piloto ni Legazpi sa unang lugar na kanilang dinaluhan sa Pilipinas, ngunit hindi tiyak kung aling bahagi ito ng bansa. Kepsia, ang pinakamainam na daungan sa Hilagang Mindanao. Sa ilang lumang tala, ang Kepsa ay inilarawan bilang pinakamahusay na daungan sa Hilagang Mindanao. Maaaring ito ay tumutukoy sa Dapitan, isang bayang kilala sa kasaysayan bilang tirahan ni Jose Rizal noong kanyang pagkakatapon. Tandaya, ang sinaunang pangalan ng Samar. Ang Tandaya ay isa sa unang pangalan na ginamit para sa Samar. Ito ang unang isla sa Visayas na pinasok ni Legazpi noong 1565. Solar, isang lumang bersyon ng pangalan ng Jolo. Sa ilang lumang mapa, ang Jolo ay tinawag na Solar o Zolo. Rebujan, isang pangalan para sa Tablas o Romblon. Si Mortier ay gumamit ang pangalang Rebujan na maaaring tumutukoy sa Tablas, Island o Romblon. Abowe Mocho Primero, ang unang pinuntahan ni Magellan. Ito ang pangalang minarkahan sa ilang lumang mapa upang tukuyin ang unang pook na pinasok ni Magellan sa Pilipinas na posibleng tumutukoy sa Homonhon. Tunay ngang napakayaman ng kasaysayan ng ating kapuluan. Ang mga lumang pangalang ito ay hindi lang bahagi ng mga mapa kundi patunay rin ng malalim na koneksyon ng ating bansa sa iba't ibang sibilisasyon. Ano ang iyong komento kaugnay dito? Huwag kalimutang i-like, share, comment at subscribe ang ating channel at i-click ang notification bell para sa mga mas bago pang kaalaman.